Karon gabii guys, magluto mi para sa panihapon. Ako ni siya gibidyohan kay isa po ni siya vlogger sa Tugbungan. So gi-slice na niya ang iyang kamatis kay mao man ang lamas sa tinapa ug kapayas. So apilan pa nagbombay pero diretso man niya paghiwa. Agi kuan na dayon niya slice tapos panitan. Pag human ana, slice na niya. So dugay pud kapanit. Dali ana. <laughs> So gi-slice na niya ang bombay. So mao na iyang nawong sa lamas. So ilunod dayon sa nagbukal-bukal na tubig. So mao nang iyang itsura. So kuan ang pagtinapa.
No, voice over kayo.
Tapos butsan na niya Magic Sarap. Pag human ana, takloba dayon. Maghuwat.